Dito na tayo sa grocery, guys. Kala ko, kala ko lansones. <laughs> Tanmark pala, hindi pala siya lansones. <laughs> Bili tayo ng avocado. Saan yung kanilang papaya pa? Kasi meron pa doon eh. Ito na lang. Okay guys, maya na lang kita guys kasi hindi ako makakuha sa aking gusto kasi may hawak akong cellphone. Maya, maya na lang. Guys, balikan ko kayo guys. Ito tayo guys sa sa juice. Dami guys. Isda. Itlog, may itlog. May itlog pa kami. Bili ako ng ano. Bibili kami ko ng yogurt. Yogurt, yogurt. Wala ibang yogurt. Ibang-iba dito yung mga ano, hindi katulad doon sa Riyadh, marami kang mapila, mapilian na yogurt. Dito wala masyado. Ito tayo sa Balikan ko kayo guys ha, kasi nahirapan na mabigat yung aking dala. Mapalit ako ng pera guys.
Dito oh. Papalit tayo dito guys. Palit na ako guys ng pera ng Dubai kasi meron akong cash. Pinalitan ko yung one hundred ko. Kasi meron akong A T M, di ko pa alam kung ano ba, magkano bang laman kasi di ko pa alam dito yung ano eh, yung A T M ko. Sige, balikan ko kayo guys. Pasok tayo dito guys. Ah.
Customer वही customer आए रे, वही customer.
Pasok tayo dito. Ano to guys? So, for non-Muslim. Tayo guys. Ang dami siya dito. Oh. Bili tayo ng baboy. Dahil chicharon dito sila guys. Oh. Ay, ano lang to, sampu. Bili tayo nito guys. Ayan guys. Parang dami naman nito. Kaya ko ba ito ubusin? Pork chop. Ito na lang muna guys. Pork stew every day. Ano to? Itong ribs. Oh. Ginoo ko. Ito may belly siya guys. Oh. Ito yung ating kunin guys. Pork belly skin on. Ay, ito na lang kasi nakahiwa. Ito. Kasi wala tayong kutsilyo. Kasi wala tayong kutsilyo. Yun, may tosino sila guys. Oh.
Sausage. Ay, ano to? May ano din sila guys. Oh, yung pork loin ribs. Initin mo na lang siya. Pork sausage. Bacon. Pork and beans. Try tayo pork and beans, guys. Kuha tayo ng pork and beans. Sais lang naman siya eh. Para mayroon tayo pang almusal. Ito yung pang ano eh, halo ng pansit. Dito lang kasi sa Dubai to. Pag nandito to sa Saudi, ewan ko lang. <laughs> Ah, meron dito siya fish. Ayan, mga fish siya. Fresh siya dito. Hello. Tara na guys, labas na tayo kasi marami kong bibilhin. Baka sabihin ng amo ko na saan na ba ako. Ang dami pa dito guys, oh. Lahat yan guys, ano yan, baboy.